Hello po mga kapusa, mga Garcianos. Arat na dito sa Lugaw Pares Republic. Bagay na bagay sa panahon natin ngayon na biglang lumalamig, lalo na sa gabi, malamig at sa madaling araw. Sa mga naghahanap dyan na machichibugan sa madaling araw at sa gabi, dayo na po kayo dito sa aming Lugaw Pares. Ayan po ang aming menu. Ayan po sa nakikita nyo. So yan lang po ang mga ma-order nyo dito at kitang-kita nyo po na patok na patok sa inyong mga bulsa at kayang-kaya. At ito po yung kanyang area. So malapit po siya sa vulcanizing shop at ito po ay malapit sa highway kung saan po sa Barangay Kilo-Kilo South, Padre Garcia. So sa mga mahihilig sa sabaw, lugaw at pares dyan, punta na kayo dito at welcome na welcome po kayo dito sa aming Lugaw Pares Republic. So ito po yung location. So sa mga nakakadaan dito at sa mga pamilyar, lalo na sa ating mga Garcianos, please visit our Lugaw Pares Republic. Sigurado pong hindi kayo magsisisi at masarap po ang aming mga hinahain. So ito po yung area ng aming lugawan. So at si Kuya nga yung aming una-unang customer. So thank you kuya sa pagbili po ng aming lugaw at pares. So thank you dahil buena mano ka. So may discount ka dyan sa time na yan. So thank you po at I hope na nag-enjoy kayo sa aming na lugaw and I hope na bumalik pa po kayo dito sa aming Lugaw in Pares Republic. So yan na mga guys, mga kagarsyano, ano pang inaantay nyo? Lapangs na tayo. At ito nga po pala yung rice. At ito yung mga ginagamit namin. At iyan ang rice. And then ito yung pares. So ano pang inintay nyo? Arat na!